Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes, ma'am. So, mentioning yung mga mahjong, ah, pwede po ba yung commission or is the commission doing yung, meron siya advocacy on parang mental games ah, for, for
Yes. Kasama yan, sir, yung ating tinatawag na mga mental wellness programs. Kasama pa nga ang psychosocial, ang dementia care, andun po yung kasama natin, even spiritual.
Yes.
Kasi meron na tayo dapat mga studies ngayon na ang spirituality, kasama po yan sa pagpapangalaga sa mga nakakatanda dahil alam natin na isa yan sa vital component ng kanilang buhay.
Yes, ma'am. So, etong community care center, ah, ang O S C A could be there already? Or also the local health unit?
Ang O S C A, ang O S C A po talaga ay dapat involved dito.
I see.
Kasama po ang ating mga social welfare development offices, kasama po ang ating mga representatives from the L G U. So lahat po yan because it becomes a whole of government approach.
I see.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!